Masaya namang ipinagdiwang sa Italy ang kapistahan ng Santo Niño kamakailan. At nakatakda rin silang magsagawa ng pangmalakihang Sinulog Festival sa Milan sa January twenty-eight. Si Chet Valencia sa detalye. Rise and Shine, Chet.
Taon-taon ay pinagdiriwang ng mga O F Ws ang kanilang patron, ang kapistahan ni Santo Niño, kung kaya't ang mga deboto ay nagtipon-tipon sa Chiesa di Santa Maria della Consolazione dito sa Milan, Italy. Kasabay na rin ito ang Basilica di Santo Stefano Maggiore kung saan nagtungo ang mga ibang deboto para sa nasabing okasyon. Bitbit ang kani-kanilang imahe ng Santo Niño upang maisama sa prosesyon at para muling basbasan ng pari. Tulad ni Benilda de la Cruz na mahigit ng thirty years dito sa Italy at isa na rin siyang Phil-Italian citizen. Ayon sa kanya, mula pa sa Pilipinas, ang kanyang patron ay si Santo Niño at dahil sa kanyang mga dalangin ay marami na siyang natanggap na biyaya.
Marami kaming, marami siyang binigay na yung parang wish ko ay natutupad. So, kaya devotion ako masyado sa kay Santo Niño.
At bago pa lamang mag-umpisa ang prosesyon ay nag-ensayo muna ang banda ng Cebuanos and Friends Association Milan, maging ang mga grupong kababaihan at ang Milan Sinulog Queen twenty twenty-four Antonella Nakua na sayawin ang tradisyonal at ritual na sayaw bilang parangal sa batang banal na Jesus ay agaw pansin agad ng mga ibang lahi sa labas ng simbahan. At sa aktual na prosesyon sa pangunguna ni Father Alessandro Vavassori ay binaybay nila kasama ang mga deboto ang mga pangunahing lansangan dito sa Milan sa tulong ng mga volunteers na umalalay sa daloy nito, maging ang mga Milan local police na pansamantalang isinara ang ilang bahagi ng kalsada para sa pagdaan ng malaking imahe ni Santo Niño. Sa loob ng simbahan ay inalay ng mga deboto ang kanilang mga Santo Niño sa harap ng altar upang mabasbasan ito pagkatapos ng misa. Bago magumpisa ang banal na misa ay pinaalam muna ni Father Vavassori ang kanilang pagsuporta sa mga mamamayan ng bansang Myanmar na apektado sa kasalukuyan civil war. Ang pagsuporta din sa House of Apostolate sa Bulacan, maging ang Little House of Charity sa Las Piñas City.
We send some money just to support the poor and the sick. Kailangan nating magtulong ang mga mahihirap at mga may sakit, okay? Because we really need to support the little ones.
Pagkatapos ng misa ay binasbas ng pari ang mga Santo Niño at ilan din ang humawak sa malaking imahe ng kanilang patron. Sa labas ng simbahan ng Alpha Phi Omega at ang Filipino Catholic Community of Santo Niño de Cebu ang nagbigay ng mga pagkain sa mga deboto. Sa January twenty-eight, twenty twenty-four gaganapin ang Grand Sinulog Festival sa Parokya della Madonna dei Poveri dito sa Milan at sa darating na April five hanggang eight ng taong kasalukuyan ay ang European Pilgrimage of the Image of Santo Niño de Cebu na gaganapin sa bansang Germany. Mula dito sa Milan, Italy, Chet De Castro Valencia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.